Astig ng drone na to guys, nakokontrol sa ulo. Kaya din niya yung up and down. Ito malupit, di ka na mahihirapan magbaliktad. Na-adjust pa yung taas ng ulingan. Astig naman ito guys, dalawang ulo ng electric fan. Mahanginan na lahat basta nasa gitna. Ito malupit guys, foldable na bahay. Ang bilis lang gawin. Inangat lang oh, meron na. Tas ang bilis lang din yung alisin. Ito guys malupit, pantakip ng butas ng kalsada. Bubuhusan niya lang ng buhangin, ipapantay, tapos i-spray na niya. Yung nagpapatigas yung ini-spray niya. Ang tigas na oh guys. Ito guys, laser na kayang bumutas ng lobo. Kahit may tubig. Tas kaya niya rin paapoyin yung posporo. Ito guys, parang tumbler lang. Pero pwede siyang paglutuan. Ibubukas mo lang yung parang kalan niya, tas lalagyan mo ng bala. Pwede ka na magluto. Ito guys, kotse. Pwedeng lumipad. May napapalabas siyang hélice para makalipad. Pati yung manibela niya ay parang sa pang-eroplano din. Pati yung upuan niya guys, doble yung seatbelt. Astig dito guys, pag tinanggal mo yung mga blocks, nalalaglag yung mga usa. Ayan oh, paano kaya nila nagagawa yan? Ito guys, simpleng invention para mapabilis ang pagtitiklop at maganda ang pagkakatiklop. Kahit bata, kayang-kayang gawin. Ang galing ng tambutso ng motor na to guys, parang machine gun. Kakaibang korte ng pala nila. Ginawa para madali ang paghukay pag magtatanim. Ito guys, para mapadali na yung distribution ng baraha pag naglalaro kayo ng unggoy-unggoyan. Hindi ka na mahihirapan lumiko pag ganito ang cabin mo. Sukat sa kutsing kuba. Kahit malaki ang motor, hindi nagtataob dahil dito sa balancer na pwedeng ibaba at itaas. Ito guys, motor, pero ang body niya pang bike. Ang astig, di ba? Laruan na excavator, pero totoo nakakahakot ng lupa. Ito guys, de battery na kandila. Hindi namamatay, basta wag lang malobat. Pwede pang hawakan, hindi nakakapaso.
High-tech na panghinuko, di na tulad ng dati. Ito guys, pantakip ng breaker na painting. Para hindi mo ka maamos yung pader nyo. Yan o, ang gaganda ng design. Ito guys, high-tech na pang mop. Nagro-rotate, tas may kasama pang sabon. Pipisil-pisilin mo lang. Pwede pa siyang iangat. Control mo yung ikot ng mop niya. Ito guys, yung nasa thumbnail kanina. Yung skateboard na maraming gulong. At ito ang pinakaastig sa lahat. Bike na basurahan. Siya na inalapit sa'yo pag magtatapon ka ng basura.